Sa ibang balita naman, hindi pa natutuldukan ang tensyon sa Scarborough Shoal. Patuloy na nangangamba ang mga Pinoy ng mangingisda sa epekto nito sa kanilang kabuhayan. Habang di sila makapalaot, mga dayuhang mangingisda naman ang nakikinabang sa pinagtatalunang teritoryo. Erel Cabatbat, ikwento mo.
Pamilyar na ang ganitong eksena sa Masinloc, Zambales. Mas maraming bangka ang nasa pangpang kaysa nasa laot. Ang mangingisdang si Efren Forones walang magawa kundi ayusin ang bangka para magpalipas ng oras at inip. Simula kasi noong April 15, hindi na sila muling nakabalik pa sa Panatag o Scarborough Shoal. Kwento ni Efren, marami silang nakitang mga bangka at barko ng China sa lugar. Kitang-kita rin daw nila kung paano umano abusuhin ng mga dayuhan ang yamang dagat na pasok sa teritoryo ng Masinloc. 70 to 80% ng mga taga Masinloc ay mga mangingisda, kaya't habang tumatagal ang standoff sa Scarborough Shoal, lalong nadaragdagan ang kanilang mga pangamba kung saan nila kukunin ang kanilang kabubuhay sa mga susunod na araw.
Gumagamit sila ng mga illegal talaga, yung mga cyanide.
Cyanide? Eh, di ba bawal yun?
Bawal yun, bawal po yun eh. Dito sa atin talagang bawal yan. Eh sila, walang kuwan eh. Wala silang sinasanto diyan sa Scarborough.
Kung sino pa raw kasi ang mga dayuhan, siya pang nakikinabang sa mga likas yaman ng Pilipinas.
Lahat sila, lahat ang kunin nila eh. Mga corals, pawikan, lobster, kahit ano, basta makita nila. Ultimo ngang bakal, kunin nila eh.
Nangangamba na rin ang lokal na pamahalaan lalo't malaking bahagi ng kita ng munisipyo ay nanggagaling sa pangingisda, partikular na sa Scarborough. Kaya panawagan nila sa gobyerno, ayusin na ang gusot sa Scarborough sa lalong madaling panahon. Sa ngayon may 14 na Chinese flag vessels at dalawang maritime law enforcement ships sa Scarborough, habang ang Pilipinas, dadalawa lang ang barko sa lugar. Erel Cabatbat, News 5, Masinloc, Zambales.